Makikinabang sa pagtatayo ng Panguil Bay Bridge na itinuturing na pinakamahabang tulay sa buong bansa, kundi makahihikayat din ito ng mga investors. May ulat si Wilnard Basilonia ng Philippine Information Agency.
Sinalubong mismo ng mga lokal na opisyal ng Lanao del Norte kasama si Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Mark Villar at Korean Ambassador to the Philippines Han Dong-man si Pangulong Rodrigo Duterte para pangunahan ang groundbreaking ceremony ng Panguil Bay Bridge Project dito sa bayan ng Tubod. Ito ay pinangunahan ni Lanao del Norte Governor Imelda Angging Quibranza Dimaporo kasama sina Lanao del Norte First District Representative Muhammad Khalid Quibranza Dimaporo, Lanao del Norte Second District Abdullah Bobby Dimakuta Dimaporo at Tubod Mayor Leoncio Bagol. Ayon kay Secretary Villar, ang Panguil Bay Bridge ang magiging bagong pinakamahabang tulay sa buong bansa na nasa three point seven kilometers at kauna-unahan sa labing-anim na tulay na itatayo para maikonekta ang Luzon, Visayas at Mindanao sa ilalim ng Build, Build, Build program ng Administrasyong Duterte. Inaasahang mapapaiksi nito ang oras ng biyahe sa pitong minuto na lamang mula sa bayan ng Tubod papunta ng Tangub City. Nabatid na nakagawian ng mga motorista at biyaherong papunta ng Misamis Occidental at Zamboanga del Norte na sumakay ng barge mula sa Mukas Port sa bayan ng Kolambugan papuntang Ozamiz City Port na umaabot ng isa hanggang dalawang oras kapag hindi mahaba ang pila ng mga sasakyan. Ang Panguil Bay Bridge Project na inaasahang matatapos sa taong twenty twenty-two ay libreng madadaanan ng mga motorista at mananatiling bukas sa loob ng twenty-four oras. Una nang naiulat ng nasabing proyekto na nagkakahalaga ng seven point eight billion pesos ay pinondohan sa ilalim ng Korean Economic Development Cooperation Agreement. Kinuha rin ng D P W H bilang mga konsultant sa proyekto ang Yushin Engineering Corporation kasama ang Pyunhua Engineering Consultants at Kyungho Engineering and Architects sa pamamagitan ng bidding alinsunod na rin sa Philippine Government Procurement Program. Sa kanyang mensahe, inihayag ni Pangulong Duterte ang kanyang pasasalamat sa Korean government.
But Korea has a special attachment to the Filipino people. You know why? We fought in the Korean War. And a lot of Filipinos, seven hundred, sila Ramos, President, died.
Inaasahan na hindi lamang ang bayan ng Tubod at ang lungsod ng Tangub ang makakabenepisyo sa Panguil Bay Bridge, kundi malaking tulong din ito para sa pag-unlad ng ekonomiya ng mga lungsod ng Cagayan de Oro, Iligan, Marawi, Ozamis, Oroquieta, Dipolog at Dapitan o ang mga lalawigan ng Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Occidental, Misamis Oriental at ng Zamboanga del Norte.
Ayon kay Lanao del Norte Governor Imelda Angging Quibranza Dimaporo, sila ay nagagalak na sa loob ng mahigit tatlumpung taon ay naipatupad na ang kanilang hinahangad at mismong si Pangulong Duterte pa ang nanguna sa groundbreaking ceremony ng proyekto. Inihayag din ni Governor Dimaporo na inaasahan nilang papasok ang maraming investment sa lalawigan ng dahil sa Panguil Bay Bridge. Para sa Bayan, Wilnard Barcelona, Philippine Information Agency.